So good morning mga farmers, welcome po ulit dito sa ating channel, no. Ayan, sa mga nagtatanong nga pala mga farmers, no, uh, patungkol po dito sa lapnos or yung nabubulok yung kalahating bunga niya. So marami kasing ano, uh, nag-comment sa akin na kung ano po yung uh, lunas po dyan, kung anong dapat daw gawin. So nakakaranas din po kasi mga farmers yung aking talong ng tulad po niyan. So yung nabubulok siya. So parang nagiging bakterya na po siya mga farmers, no. So yung gawin lang po natin mga farmers, kap, uh, yung mga ganyan na apektado po ng nabubulok na bunga niya, so tanggalin lang po natin at uh, itapon po sa malayo. So wag po natin na basta-basta lang pipitasin at uh, iuhulog lang po natin dito, no, sa ating talungan pa rin. Dahil uh, kakalat at kakalat pa rin po yung bakterya niyan. So yung gawin natin mga farmers, uh, pitasin natin at uh, uh, dalhin po sa malayo at itapon para hindi rin po maapektuhan yung ibang uh, bunga dito. At uh, so mag-spray lang po tayo mga farmers ng uh, fungicide, no. So yung isa na ginagamit ko po dito mga farmers ay yung uh, Score fungicide at saka uh, pwede din po yung uh, Armor. So maganda po din yun yung Armor mga farmers, no. Fungicide, bactericide po yan siya. So yan lang po yung ginagawa ko dito. Uh, tinatanggal ko po yung mga apektado, lalo na po yung may mga uh, tama po ng shoot borer. Yan yung mga farmers, no. Ganda po yung kanyang mga bunga. So ito po yung raton. Uh, sa halos sa baba po mga farmers yung kanyang mga bunga. Yan, no. Halos di po kasi makita. So yun lang po mga farmers, no. Yung <laughs> ano, marami yung mga nagtatanong patungkol po sa mga bungang nabubulok. Uh, tanggalin po natin, tapon sa malayo at uh, mag-spray po tayo ng uh, fungicide once a week. So depende po, pili na lang po kayo sa Score na yan, sa Score at saka uh, Armor, kung alin po dyan yung uh, gagamitin natin, no. Yung nitik po sa bunga mga farmers yung banatiking. So bali may harvest ako ngayon dito mga farmers, no. So hindi ko na rin po mabilang kung pang ilan. Dahil uh, simula pa ito na recover at simula po na raton, uh, nakapagpitas po ulit ako dito, no. So uh, mahigit na po ito four months itong tanim kong uh, talong. So konti lang po ito mga farmers, mga ilang puno lang. Uh, mahigit lang five hundred siguro to dahil walong plot lang po kasi ito.
Ayan, uh, bali <clears throat> may pitas, ah, may uh, ano pala, uh, abono po ngayon. Schedule po sa pag-aabono yung uh, tanim namin na sili na pang thirteen days. So yung kapartner ko po doon mag-aabono, ayan, tulad po nito mga farmers, oh, yung nabubulok. So panatilihin lang natin uh, mag-spray po ng fungicide. At uh, ganito po yung nangyayari sa kanyang dahon. Ayan. Ayan, parang nagkakalip spot siya. So hindi na po yan talaga maiwasan mga farmers, no. So hindi natin mapiperfect talaga na pagandahin ang ating talungan. Dahil uh, sa panahon, isa pa yung uh, kalaban natin yung panahon, may mga insekto din. Yan. Importante na mag-apply lang po ng insecticide every after harvest at uh, same din po sa mga foliar at uh, fungicide. So yan lang po mga farmers, update ko na lang po kayo mamaya dahil uh, mamimitas po muna ako. So ito lang po mga ka-farmers, uh, kaparehas lang po kadami nung uh, harvest namin nung nakaraang Martes. Yan. Ay ano pala, Friday. So Martes po kasi ngayon. Ano. Yan, mas lamang po yung bunga ng mga banatiking kaysa sa Calixto. So marami kasi yung maliliit sa Calixto mga farmers, no. So baka next harvest yung Calixto na naman yung dadami. Yan. So maganda siya at uh, <laughs> maliliit nga lang mga farmers, no. Pero makikinis po siya. Ayan, makikinis. At yung calyx niya ay green na green po. Ayan, no. So di naman natin yan mapiperfect mga ka-farmers, no. Uh, meron ding ano, uh, pakuti-kuting white flies, uh, fruit shoot at saka mga thrips. So ano lang, uh, uh, mag-spray lang uh, every after harvest, yun lang po. So ibabundle ko na lang po yan mga ka-farmers. So yan mga ka-farmers, bali ano, yung kabuuan po nito ay seventy-five kilos. Bali itong ano, uh, twenty-five kilos na class B niya, ayan, oh, yung mga brubaliko. Tapos ito naman po yung uh, kanyang good. So bali hakutin na lang po namin yan.